Oh. <laughs> Parang miss na miss eh. Oh. Kanina lang hindi nagkita eh. Ano bang arte yan? Anong arte? Ha?
Naman ko to.
Anong arte yan? Pang kumain eh. Kumain ka na. Dat magbibihis ang ate mo. Shh. Magbibihis si ate, dali. Arte. <laughs> Ang arte naman. Lakad na ate, pumasok ka na uli. Iwanan mo si Digong. Iwanan na yan, dali. Iwanan na yung batang yan.
Dito lang si Ate Digong.
Kasama ka sa school? Ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Hingal na yan. Ligo. Ligo ka, ligo. Oh, gusto ligo, oh. Liligo ka, liligo. Hmm? Liligo. Ligo, dali.
Ito ka lang.
<laughs> Nakadinig ng liligo eh. Oh. Liligo ka, liligo. Ha? Liligo. Liligo. Ligo ka, ligo. Pag nakadinig ng ligo eh, oh. Gusto gusto liligo. Ano ba yan? Ano ba yan? Putoy-toy na yan.
Hoy, hindi naman ako mabaho, no?
Bantot? Ligo! Liligo! Gusto talaga niya pagka sinasabing maliligo eh.